Paano magbigay ng payo sa isang tao? Ganito kasi yun eh. Kasi pagka nagpapayo tayo, madalas hindi nila susundin yun eh. Ngayon, dapat magbigay ka ng positive reinforcement sa mga ibibigay mong advice. For example, sa trabaho, sa eskwelahan, kailangan syempre, sasabihin mo na, "Uy, baka tumaas ang grade mo, maging honor o sa ano, sa trabaho, may chance ka na makikita ka ng boss mo, magkaroon ka ng may maliit na bonus or ma-promote ka eventually." Dapat sasabihin mo yung mga magagandang makukuha nila or yung mga positive na mangyayari. For example, may uminom or may lasing, sasabihin mo, "Huwag kang mag-drive, baka mapahamak ka, mamatay ka, masagasaan ka." Yung mga positive na mangyayari sa kanya. Yun yung dapat mong gawin syempre. Ngayon, yung isa pa, dapat isabuhay mo yung mga advice mo. Kasi hindi ka pwedeng mag-advise ng hindi mo inaano yung sinasabuhay yung ano, yung advice mo. Halimbawa, pinag-aaral mo siyang mabuti pero hindi ka nakatapos, or pinagto-toothbrush mo siya ng mabuti tapos bungi siya. O kaya hindi mo siya pinapainom, lasinggero ka. Paano ka susundin ng tao? Ngayon, yung buhay mo, iayos mo din. Tapos syempre, magbigay ka rin ng mga positive na ano, 'di ba? Mga positive na mangyayari sa kanya. Yun lang, na ulitin ko lang, yung una, lahat ng pwede mong ibigay na advice, syempre, lahat yan may positive na mangyayari yan syempre. Ngayon, ibida mo yung positive na yun sa taong a-advisean mo, whether sa friendship, relationship, ito yung mangyayari sa magandang bagay pag ginawa mo to. Pag ito yung mangyayari sa yung, ito yung financial success pag ginawa mo to. And syempre, pangalawa, maghihingi lang sila sa'yo ng advice kung master mo yon. Syempre, pagka may natapos kang course, may manghihingi sa'yo ng advice, ibig sabihin nun, master mo kasi yung bagay na yun eh. Ngayon, sa'yo sila hihingi ng tulong. Ganon din sa ano, sa buhay, syempre, mahirap masterin yung mga buhay natin, kung ano man yung mga i-advise natin. Pag nakita nila yung buhay mo nasa ayos, hindi ka pariwara, may direksyon ng buhay mo, yung bang may goals ka, may success ka, kahit hindi man yung pinakamataas na success, kahit yung minor success lang, alam mo yun, hihingi pa rin at hihingi sila ng advice sa'yo, and dapat, syempre, sinasabuhay mo yun, yung bagay na i-advise mo para mas maniwala sila sa'yo. Yun lang, mga ka-stoic. Maraming salamat.